Morning! Magtanggal tayo ngayon ng Christmas decor. Ito na yung ayaw ko guys. Ako nga yung naglagay noon. Ako pa magtatanggal ngayon. Di ba ang saklap? Buti sana kung may bonus. Kaso nga lang nga nga naman. Kaya guys, umpisahan na ang tanggalan ng Christmas decoration natin. Diyan lang kayo guys ha. Huwag kayong kukurap. At ako'y magtatanggal. Unahin natin tanggalin ang mga palanti. Kung ano-ano. Nag-shout out guys. Magtanggal na tayo ngayon ng dekorasyon. Anong petsa na ngayon pa lang ako magtatanggal kasi so busy. Busy, busy, busy. Wala ngayon yung mga amo. Kaya pwede tayong magyaw-yaw. Ayan. Tanggal tayo guys. Tanggal tayo. Tanggal. Nag-love shout out sa lahat dyan ng mga nanonood. Oh, wow. Pabasagin pa yun. <laughs> Itong masaklap, ako na ngayon nagdekorasyon noon, sinulo ko. Ako na naman ang magtanggal, susuluhin na naman. Agoy, kasaklap ng buhay. Kahit pang pa, ano lang sana ang ibigay nila, wala. Talagang as in kung ano yung sahod mo, yun na yun. Di ka man lang bigyan ng pang pakonsuelo ba. Kaya, hirap ang buhay namin mga O F W guys. Kaya dyan sa Pilipinas, yung mga hingi ng hingi. O, ikaw na nga naglagay, ikaw pa magtanggal, di ba? Saklap. Tapos dyan sa Pinas, sila na yung pinapadalhan mo pag nagkulang, sila pa ang galit. Hindi mo na alam kung ano unahin mo dito sa trabaho mo. Tapos sila pang magagalit. Diyos ko puro de. Mm-hmm. Yan, ganyan. Kaya dapat dyan sa mga naghihintay lang ng mga padala, ng mga kapwa namin O F W, magtiyaga kayo kung anong kayang ipadala yung mga minamahal nyo sa buhay. Kung mahal nyo nga, kung hindi lang yung pera ang hinihintay nyo. Yung mga nagpapadala ba? Kasi ang hirap. Lahat ng trabaho ginagawa mo, tapos wala man lang ibigay pang konsuelo. Diba? E dyan sa Pilipinas, pag nagpadala ang nasa abroad, may pang-inom pa, may pang-merienda pa, may pang-Jollibee, may pang mang-inasal, or may pang, tawag nito, yung iniinom nila ngayon na, na Milkshake. Buti nga may pa-milkshake kayo kami dito. Kape lang na puro. Kahit nilatas, wala pa minsan dito sa amo. Tsaka ka lang makatikim ng masasarap na pagkain pagka day off mo na. Diba guys? Ay, ay, ay. Ah. Ayan. Tanggalin lahat yung mga Christmas balls. Tapos balutin na naman. Tapos iligpit mo na naman. Pero I'm not sure kung aabutin pa ako sa taon na ito dito na ako na naman ang maglalagay. Parang hindi na. Sa kapuriputan tong among ito. Ayaw ko na sanang tanggalin itong mga dekorasyon eh. Para ganyan na lang sana kung may malaking storage room nga lang. Balutin ko na lang ano, plastic bag, ganyan. I-wrap ko na siya. Para sa sunod na taon, eh, hilain mo na lang. Kasi hirap yung ganito. Ikaw na nga yung maglagay, ikaw pa yung magtanggal. Diba? Yan. Tanggalin mo lahat, tapos ira-wrap mo pa. Buti na nga lang kung Christmas light niya, hindi ko natatanggalin to kasi ganyan na nung nabili. May Christmas light na siya. Kaya sabi ko, ang hirap maglagay ng Christmas light. Buti sana kung hindi maarte. Ay, naku po. Arte-arte niya ang tamad-tamad naman tong amo na ito. Iasa lahat sa katulong. Last year, ako na naman ang nagtanggal. Ako na naman ngayon kasi last year naabutan ko pa yung Christmas tree nila na andito. Asyete ako dumating dito. Tapos, ganitong petsa din. Anuebe. Tinanggal ko yung ano, yung Christmas decoration. At least yung Christmas tree nila noon is yung ano, yung live. I mean, yung totoo bang kahoy. Kaya kinuha lang nila dito sa loob ng bahay at tinapon. Kaya ang niligpit ko lang is yung mga Christmas balls. Pero mas kaunti noon ang mga niligpit ko kasi kaunti lang yung nakasabit. Eh ngayon bumili pa sila. Mas dumami na naman ang aking iligpit. Hmm. Diba? Ganyan, ganito ang buhay namin dito. Katatapos lang nagligpit sa kwarto. Isunod mo na naman dito sa baba. Uy, huwag kang mag... Ay, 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 ay. Kabasagin pa naman itong mga to. Visit. Yan ka lang. Dahil masyado tayong matangkad, tungtong tayo. Natanggal na yung ano doon sa taas, oh. Nung nagpintura sila dito sa bahay. Nilagyan nila ng cover nito. Tinanggal nila yung nasa tuktok. Basag. Kaya ito na lang ang meron. Mga balls-balls na yan. Sana magiging pera lahat ng mga tinatanggal ko. Para makauwi na ako, may pera na ako. Pagtanggal ko sana yung mga balls, guys, magiging pera no.
Para akin na lang. Bili, bilhan ko na lang sila ng ibang Christmas balls. Diba? Ang swerte ko sa buhay para makauwi na ako. At uh, makaupo na ako dun sa, eh, naku, pa, nasira pa, guys, nasira pa. Ay, ay, ay! Para makaupo man lang ako sa aking munting kubo sa Pilipinas, makatulog ng ilang oras. Yung ten hours a day. Para makapagpahinga yung lamang lupa mo. Diba? Diba, diba? Tanggal na lahat guys, yung mga Christmas balls natin. Meron pa pala isa, may dalawa, ito pa. <clears throat> Meron pa ba? Meron pa pala dito sa likod. Hindi naman kasi, nagsasabi ko mga ay, nandito pa ako sa likod, Wilma. Wait lang. Babasagin pa naman guys. So ngayon, so lahat tapos na, I think. Yan guys, tanggal ko na yung mga palamuti natin. Oh, clear na. Ito na lang, itumba ko na to. Yan oh, yung mga natanggal ko. Babalutin ko pa to guys ng mga ano, ng mga papel. Nandyan oh, ayan oh. Nandito lahat yung mga pambalot. Ayan, oh, para kang nagbabalot. Ayan. Ibatad tayo tayo ito yung guys. Hangko nga ma... Hangko nga mga obra may maysa. Iso nga. Ayun. Ah, Diyos ko po, Rudy. Kasi nakakunik kasi yung ano, yung Christmas light eh. Paano ko na nga ba ito inano? Kalimutan ko na. Asan ba yung... Dito eh. Ah, ito. Kasi pag di natin tanggalin, mahirapan tayo. Ayan. Ayan ka na. Tapos ito pa. Ah. And then, uy, kalimutan ko pala tinanggal yung isa. Kuya, kuya, kuya. Ayun, ba't ganun? Ang nangyari? Ang nangyari? Ang nangyari, ang nangyari. Ito guys, tinatanggal natin to. Para ano, magkahiwa-hiwalay sila. Kasi mahirap eh. Ayan. Ah! Ah! Oh, diba?
Oh, Diyos ko po. Nainitan tuloy ako. Nainitan ako yung ulan ng snow ngayon dito sa amin. Kasi, uy, ay, oh, ayan. Ganyan. Ang dami pang arte itong amo na to. Nalagay-lagay pa ng ganito, parang kuripot ang tawag dito. Ang daming kaek-ekan. Kala mo naman magandang tignan eh. Diyos ko. Ang dami ng kaek-ekan na alam. Hindi naman siya ang naglalagay. Taga ano lang siya. Taga-utos. Eh, amo eh. Kaya antayin mo magiging amo ka. <laughs> Para ikaw din ang mag-utos, di ba? Ay, Diyos ko po. Yan, tumba na lang natin ganyan. Hindi naman amin to eh. Hindi naman atin to, guys. Tumbahin na lang natin. Yan. Mm. Ay, ano. Tapos ganyan lang yan. Wah! Oh. Yan na. Ito na yung sinasabi eh. Ikaw na ngayong naglagay noon. Ikaw pa magtanggal ngayon. Ay, buhay. Diba, Wilma? Next week, akinsinas na naman. May ipapadala ka na naman. Yung mga nag-aantay dyan, baka naman. Panoorin nyo ang aking video para may pakinabang naman ako sa inyo. Hindi lang yung nag-aantay kayo ng padala. Yan, hilot-hilutin mong ganyan para maano siya, liliit siya. Ayan, diba? Diba guys? Ayan, ang buhay namin. Mm. Ganyan na siya. Tapos ilagay ko dito sa my box na yan. Tapos maya-maya, babalutin ko din yan. Oh. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana po, huwag niyo pong kalimutan at di kayo magsawang manood sa aking mga video. May uh, happy twenty twenty-four and be good to us. And goodbye guys. Salamat ng marami. Bye-bye. Love you all. Magbalot na ako.